Yun, mga idol, magandang umaga sa inyo lahat dyan, mga idol, no? Sa lahat na nanood ngayon. Hmm, kanina pa ako kumain, mga idol, pero nag-video na lang ako ngayon. No? Mamingaw man ko ninyo, mga idol, eh. Ah, may, ano ba? Tawag, ano eh? Hinanap ko lagi yung camera.
Mm.
Kain ako kanina ba? Hmm, parang, iwan ko. Gusto ko sana, gusto ko laging andyan na yung camera. Nakabukas lang kasi gusto ko lang akong kausap, kausapin ko kayo. Ano ba, mga marites ba? No. Kumain pala ako ngayon, mga idol, ng um, hotdog. Sa Kalambay. Huli namin kagabi to. Grabe, alas dos na ng madaling araw nakauwi kami, mga idol. Ako, ako dito sa bahay. Ah. Ah. Wala akong nagawang edit kasi pagdating ko, napaka ano talaga. Nakatulog ako, mga idol. Ngayon lang, kakagising ko lang. Alas nuwebe trenta na, alas diyes. Sa oras sama?
Hmm.
Sa oras na?
Karon alas diyes na.
Hmm. Alas diyes na. Mga idol. Pagising ko, kain agad. Hmm. Wala hinaw-hinaw, mga idol. Kain na good. Gusto man. Ayo ng tiyan ba? Hmm. Hmm. Ah, salamat nga pala Ate Jocelyn sa pan sa hindi niya ipa-vlog yung ano, mga idol, kasi yung pinaano niya ba? <clears throat> Yung na-vlog ko nung mga nakarang araw, hindi niya, hindi niya ayun niya ipa-sabi dito.
Ito da anak.
Eh, pinaano ko lang, pinarinig ko lang sa inyo ba na <laughs> may pidala daw si ate.
Abrihi.
Para pang ano sa ano, mga idol, pang down. At saka nag ano, order talaga si ate ng ano, pina-order niya ulit si Missus ng sapatos. Kasi maluwag nga yung sapatos ko. Order sa ulat. Uh, yan ako kamahal ni ate, mga idol. Hindi mo yan, hindi ko, hindi ko man siya maano. Gusto niya man yan. Hindi man ako nang hingi sa kanya. Hmm, nagparinig lang naman ako. <laughs>
Papa.
Hmm, suko ang mga tao eh. Oh, ano mga idol oh? Hmm. Unsa din na ma? Ay lang sa, unsa man na? Ah, gamit na?
Bagay.
Bagay daw.
<laughs>
Ay, pakita ko sa inyo mamaya. Oh. Yung isang ano, ay, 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 ay pasabi. Kasi, naawa daw siya sa akin ah. Bakit ko kasi daw ipa-vlog-vlog pa? Eh, gusto ko lang, di ba? Kasi content creator nga ako, di ba? Ang mga na-receive ko. Hmm. Hmm, ba? Kaya daming basher. Hmm. Kahit ano lang sasabihin dito.
Sabi yung isa, comment doon. Limos lang daw si Missus Tas iyak-iyakanan lang daw. Si Ma'am from U A E tsaka si Ate Jocelyn. So alam na alam niya na si Ate Jocelyn tsaka si Ma'am from U A E yung ano, yung laging na ano dito sa bahay. Gusto ko to sabihin sa'yo, Dol, ha? No. Yung mga tulong sa amin dito, ah. No. Dito, ah. Di ako nagsisinungaling sa inyo, ah. Sa simula pa lang, Dol. Se, psst, sa simula pa lang, Dol. Ang tungkol sa bahay ay hindi na namin hiningi, Dol. Si Ma'am from U A E na, Dol. No? Alangan naman, pigilan ko siya. Wag! Wag mo akong, ano, tulungan sa bahay ko. Ayoko. Ayoko. Hmm. Ah, taka ko ba? Kung saan maraming tumulong sa akin, saka naman kayo ng ano, tapos iba-iba na yung mga nasabi nyo ba? Hmm. Ano yung suko kung mo kayo na ako?
Iiyak daw ako.
Ha?
<laughs> Isang iyak ko.
Hindi man na ako. Kuwan sa man nimo. Anin mo yan, eh. Mahal yan ni Miss, mahal siya ni, sa mga sis niya.
Kahit hindi pa, pang, kahit hindi pa ako umiyak.
Oh. Hindi nga alam niya nang in-order ng mga sponsor.
Hmm.
Hindi naman gani alam. Tapos gaganyan-ganyanan mo. Tak, galit talaga ako sa iyo, Dol, kasi misis ko na yung ginagano mo.
Yung, yung ano ba? Yung, yung door, no? Door ba to?
Oh, ato gusto ko sabihin ha, yung pintuan nito, naka-order na yan, naka ano na, nagpagawa si Ma'am from U A E na hindi ko dyan, hindi namin alam ni misis.
Na.
Oh, tapos masabihin mo, iyak-iyak, limos-limosin mo namin. Sakit man kayo mang salita. Di namin to alam na si Ma'am from U A E nag-order pa, order. Asan, saan lugar yon?
Sa, dito lang sa Sagbayan.
Sa Sagbayan daw. Pintuan ito ba?
Online.
Oh.
Online ba? Nag-anhap talaga siya online.
Naghanap siya ng online. Hmm, nakadaw na daw siya. Di naman yun alam. Baka may sabihin mo, naglimos kami. O nag-iyak-iyak na po si Missus Grabe naman eh. <clears throat> Na-comment yung iba. Ha?
Ayaw na, dili. Uwan, ano, ang lipay mga uban. Unsay na-achieve na ako? Unsay na-achieve na, na ako ba? Ah, sila grabe yung kuha. Bakit nagagalit kayo talaga? Tapos magsabi kayo ng hindi maganda. No, akala nyo sa nag-sponsor sa amin dol, tanga? Hmm? Mga tanga sila? Ganun yung sa gusto nyo sabihin? Bakit? Tanga sila dahil wala kayo? <laughs> Mag-vlog kayo. Para may mapay, may ano kayo, mahingian ba? O maperegrinigan kayo. Subukan nyo. Pero na, dami naman dyan nag-vlog dol. Pero wala naman, di naman katulad ng ganito na, bat, na may natumulong ba? Hindi naman lahat. Subukan mo lang mag-vlog, baka sakali matulad ka sa akin din. Malay mo, palarin ka. Ano? Palarin kayo. Dami kasi sila mga idol, sakit man si mga idol eh. Pero dito lang ako nag-express mga idol ha. Dito lang ako. Sa channel na to. Wala daw akong kwenta. Hmm. Ay magkakwandol kay makaluya ba? No? Muka ninyo eh. Ay unsa lay nakita niyo sa kuha. Oh, narate oh. <laughs> Daghang salamat anit eh. Hmm. Pagkaon na sa baboy ha. Hmm. Papungton ta kag maayo bi. Kay oh napa oh. Hmm, unsa ka ni? Unsa man dinhi ma'am? Dili bi, dili bi, dili hayag ta bi. Papungton ta ni siya kay pa asamuton ta ni sila kay bi. Mag magtarong kag istorya. Daotan gyapon ka. Hmm. Da kay hayag mo. Hmm. Be. Unsa man dinhi ma? Hmm. Yeah. Ah, ato ni papungton pag siya kay aron maibog, huot ang dughan.
Unboxing.
Salamat dito Ate Jocelyn. Hilak-hilak sa diya ma. Iyak-iyak ba?
<laughs>
Iyak-iyak eh. Mora ba na basig mo nang nilimos daw.
Ay, nako.
Maglista kag shout out mabe para sa mga sulit. Anang sulit lang ha.
<laughs>
Ay, stainless steel ano man na? Ay, kaserola. Unsa man na nimo ma?
Lalagyan ng ulam ba? Pag ngayong birthday mo. <laughs>
Oh. Hmm, kaserola mga idol, maligya tag sudan.
Oo.
Hmm.
Ito dyan yung ligat sudan.
Hmm. Hmm. Salamat dito Ate Jocelyn.
Uy. Nasaan?
Ito yung mga ano niya, oh, sangkap. Hmm.
Yung ano niya no?
Hmm.
Mm.
Nabili po ito sa gang.
Yan. Daming lalagyan ng ulam eh. Mm.
Hmm.
Sit yan.
So, ayan na nga mga idol. Ayan na oh. two, four, six, walo. Walong lalagyan ng ulam, aba. Ah. Ayos ah. May nauna.
Mm.
Ah.
Ipangtaob ko nito.
Asa di yung nailas diri mang?
Wow.
Hmm.
Wow. Thank you, Sis Jocelyn. Salamat.
Sige te. Saka may ano dyan mga idol na hindi, hindi niya ipaano yung na-vlog ko nung nakaraan lang ba. Yung problema natin, di ba? Isa na si ate doon nag ano. Nag <sighs> ayaw na lang pasabi. Damo ko gabi gapon dong.
Wa, may kakuha ya.
Wa?
Kanay usa ka buok.
Ngek.
Oh.
Nga pila mo ka oras ito?
Alas dos mo sugod.
<laughs> Uy, ma. Ma. Naligo na ne? Napa man lagi mga hugaw dire simento. Dik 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 dik. Laki na siya mga idol, oh. Oh, di ba? Di na siya baktin, oh. Tindog, lamok oh. Ay, lamok oh. Tindog ba? Oh, ayan. Ayan na siya. Malaki na no. Update kay B Vicky. Hmm. Vicky. Update. <laughs> Dako na mga idol, oh. Hmm, di na siya baktin, oh. Eh. Chan, parang tiyanon siya mga idol ganito ba? Ah. Salamat din dito ate. Tujo. So, siya pa yung bumibili ng pagkain yan mga idol. Sabi na hatats ke.
Natawag ya to.
Asa man?
Nada.
Ah, nat nagsa?
Natug.
Ayan eh. Ayan eh. Yeah. <laughs> Ano? Oy, oy, ano ba? Oy. Ano kay nag-vlog si Papa Jojo? Oh, ayan na. Ayan na. Oh, na kamera oh. Ayan na. Mga anak ko Jingjing tawa dol. Na, grabe Jingjing oh. Yang bana mo dulu pinalaba niya oh. Sabi. Hmm. Pinalaba papa asa na Jingjing?
Nasod.
<laughs> Yan to.
Nagkuha sa tabunan.
Ah. Uh, Dengan kayo Jing? <clears throat> Nangmingwit daw sila ni ano ba? Ah, si Tatsuki? <laughs> Ano ito yung trabaho ni Tatsuki oh. Lapit na, lapit na. Ano to, isang taon tong kontrata, idol. Taas naman na yang. Oh. Ah.
Ito dingding mga idol. Ipang dingding niya lang to doon mga idol. Ito. Paggamit ko sa kanya kay masira man to. Ah, na ba? Ayan, ayan mga idol. Ganyan yan, abuhan mga idol. Abuhan na sa kung tawagin dito sa amin mga idol. Abuhan. Wala lang. Dito yan kasi nang dati. Ayan yung bubong. May sidling sa Tatsuki dito mga idol. Talong. Eh, tuwag sa Tatsuki mga idol. So ayan, update sa baboy mga idol kasi natagal lang di nakapag ano, na update yung baboy ba. Hmm. Sa mga insan ko dyan. Ha, update sa inyo yan ha, mga idol ha, mga insan. Amok kayo mo. Ha, kayo mo yaw-yaw. So ayan, shout out sa tamabi. May na lang natin. Mga maka-shout out taron mga adlaw ma. So ayan na nga mga idol, bago namin to i-upload sa YouTube no mga idol, uh, mag-shout out muna tayo mga idol. Unang-una, shout out kay Idol Moons.
Shout out.
Oh, kay Jumar Zarate, Ariel Basitas, kay Ghost Oracle, kay ano naman Ortiz Marino,
Shout out. Shout out. Shout out.
Hmm.
Shout out.
kay G R Autida, kay Nex Medira, Medina,
Shout out.
Medina.
Medina, kay Kuya Ganggang, kay Leonard Balduza, kay Elizabeth Santos, kay Rolando Sakdalan, kay Angelique May Violon, tama ma?
Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out.
Oh.
Kay Orlan Ansiro, kay U G T V Channel, kay Mirna Nidi, kay R.
Out.
Bagabuyo, kay Noli Katapang, kay Brian Sangil, Sangilan ni Mang?
Out. Shout out.
Oh.
Sangilan, kay Melvin, kay Joseph Di Silva, kay Glenn,
Si Isa.
Shout out.
Glinda Abergonzado, kay Ildefonso Mercader, kay Jimbo Samson, kay Jimar Kalibay, kay Elizabeth Santos, kay Hel Henry, kay Andrew Catalan, kay Rene Taipin, kay Dugkat Lovers, kay Maricel Bunahan, yan, kay Rose T V, kay Richard Cantoria, at saka kay Rodrigo Adorna, kay Mardi Abangli, kay Randy Bermudez, Randy ah?
Out. Out. Shout out. Out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out.
Hmm.
Randy Bermudez, at saka kay Sharon Murata.
Shout out.
Ayan, maraming salamat sa inyong lahat mga idol sa inyong pagsilip-silip dito sa channel na to. Maraming salamat. Ayan si Green, nakauwi na pala sila mga idol kasi ano mga idol, walang pasok ngayon. Walang pasok. Nga naman.
Hapdi uy.
Ah, half day. Half day di ay. Oh, paghay, paghay. Eh.
Si my idol.
Ay, kamusta nga pala kay Kuya Mar nasa Hawaii. Ayan, kumusta kuya? Kay Ate Miri, kay Kuya Ri. At saka kay Ma'am Dit. Ingat kayo dyan sa ano, pa enjoy kayo sa bakasyon nyo. Kay Sir Ron, enjoy sa bakasyon, sir. Kay Ma'am Clarice Vargas, Sir Eric Marcaha, at saka kay ah, uh, sino pa ba ma?
Kay Ate Mary.
Mm.
Kuya Ray.
Okay, kuan ay R J Ortiz at saka kay Divine Morales, Idol Sam. Yan, maraming sa Jonathan Busio, maraming salamat sa inyo mga idol. Hanggang dito lang to. Thank you, thank you, thank you. Pasensya na kayo, kailangan ko i-vlog to mga idol, no? At pasensya na kayo sa mga lumalabas din sa bibig ko. Minsan tao lang din tayo, mga idol. Maraming salamat. Bye-bye, mga idol. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Hmm, bye-bye, lo.
Bye-bye.
Bye-bye. Salamat. Tag-ano siya mga idol, kay safety na niya mga idol. Bye.